So yung mga nadadaanan natin, ano. So medyo malayo pa ba, kuya? So malapit na raw, ano. Tignan natin kung gaano kaganda. Ayan mga ka-Onyx, no, para sa mga gustong bumisita rito. So info lang. So napakaganda ng mga daan. May dagat banda roon bago makapasok rito. Sobrang ganda. Pag 4 wheels ay 100. Tapos yung entrance fee mga ka-Onyx, ang bayad dito ay 150, no? Medyo may kataasan pero maganda na rin kasi I think tulong ito, no, sa mga katutubo rito. Narito tayo ngayon sa Agbalala Falls, Abra de Ilog, Occidental, Mindoro. So nakita nyo naman po, no, kung gaano kaganda ang lugar na ito, no, kung gaano ka-refreshing. Wow, sobrang ganda. Kanina mga ka-Onyx, no,
Andito na tayo sa bayan ng Santa Cruz. Ito yung pinakabayan ng Santa Cruz mga ka-Onyx, no. Yan. And then after nito, bayan na ng Mamburao. So baka doon na tayo mag-lunch, ano, sa bayan ng Mamburao. And then bago tayo umuwi, no, ng Calapan. So madadaan naman natin along the way naman yung sinatawag nila pinagmamalaki nilang falls. Anong pangalan ng falls na yon, Raymond?
Sir, baka mura yung isda dun.
Agbalala Falls.
Agbalala Falls daw, ano?
Yung mga
Agbalala Falls ang sabi ni Du Raymond, no? So along the way naman, daanan lang natin. So silipin lang natin sandali bago tayo dumiretso ng Calapan, ano? Total, andito na rin naman tayo eh, para mag-relax lang ng konti, no? Sa kabila ng pagod, kainitan, no? Sobrang init ng mga sinusuong natin, ano? Minsan hanggang gabi pa tayo natatapos. Minsan madaling araw pa lang, babiyahe na tayo, no? So, mamaya, no? Pakita namin sa inyo kung sakali makadaan tayo, mga ka-Onyx. Mag-lunch muna tayo dito mga ka-Onyx, no? Narito na tayo sa bayan ng Mamburao. Yan, okay. Anong ulam?
Beef na lang. Beef po yun, ano? Hindi lang. Sorry, sa po.
Lunch muna tayo, no? Dito sa Mamburao, Occidental Mindoro. Wow. So andito tayo ngayon, ano, sa may tabi ng dagat sa may Mamburao. At kasalukuyan nating hinihintay, no? Nakita niyo yung isda na yun mga ka-Onyx. Padala yun, no, ng mga tiyuhin, no, ni Aner, yung ating pilot. So dito sa harapan natin, makikita natin, ano, wow, mga basnigan, no, tawag rito, mga bangka na panghuli ng mga isda. Ayan, no, ang dami dito, no. So yung
Mga tsuhin, no? Mga luluhin ni nung ating pilot si Aner. So dito nakatira yung kanyang mga tsuhin at eto may mga basnigan din, ano. So yan dito, ano. So ang daming mga isda rin dito mga ka-Onyx sa Mamburao Occidental Mindoro, no. Okay. So balik na tayo, no, doon sa sasakyan natin at pinakita ko lang sa inyo yung lugar na to, no. So may pinadala rin na mga isda, no. Ang lalaki ng mga isda na pinadala ng tiyuhin ni Aner sa atin, no. Hindi ko lang alam kung papartihan tayo ni Aner, ano. Pero usapan namin kasi bibili kami ng ano, ng mga isda dito. Kaya lang hindi ko alam kung ano yun, ano. Mamaya later tignan natin. So sana meron tayong parte ng isda para kahit magbayad tayo syempre, para meron tayong pasalubong sa ating mahal na reyna mamaya.
Papunta na tayo ngayon, ano, sa Agbalala Falls at ito yung ating mga dinaraanan sa ngayon. Wow! So on the way na tayo going to Agbalala Falls. Ito yung ating mga dinaraanan ngayon. Yan. Wow, ang ganda. Ganda ng view, ano? Yung mga daan papunta ng Agbalala Falls, no? So yung daan pa lang papunta ron, mag-enjoy ka na doon sa mga views. Kasi tabing dagat talaga siya, ano? Tapos sa kaliwang bahagi, bundok siya. Sa kanang bahagi ay dagat siya.
Ito ang maganda rito mga ka-Onyx, ano. So yung pinuntahan natin Agbalala Falls, ano, dito lang siya banda, no. Pero bago ka makarating dyan, dito sa kanang bahagi niya ay karagatan na, no, mga dagat. So kita nyo naman, ano, double purpose yung pwede nating puntahan dito sa Agbalala Falls. Wow! Ang ganda pala rito mga ka-Onyx, no. Ang daming mga kubol-kubol doon, ano. So may mga structure din doon. So parang mga cottages, no. Wow! Tignan nyo naman yan, no. Ang ganda. Grabe, ang nature talaga, no. Medyo malakas lang ang alon niya, no. So ito na yung karagatan. Marami mga bato, no. Ibang klase mga bato, puti-puti. Actually mga pang ano ito, no. Mga pang landscape to mga ka-Onyx. Tignan nyo, ayan, no.
So kita nyo, no? Mga pan-landscape yung mga bato-bato rito, no? Kung makikita natin. So, yan. Ang ganda. So ngayon, punta tayo ngayon doon sa may falls na sinasabi nila, no? Dito naman siya banda. Ito lang yung dagat. And then, ito na yung falls, no? Punta tayo ngayon doon, mga ka-Onyx. Dito pala, mga ka-Onyx, no? Meron pala siyang ilog din dito, no? Siguro falls to galing doon, ano? Tapos pagbaba niya, dire-diretso siya dito mismo sa dagat. Ayan, no? Kita nyo, no? Merong falls yan, no? Siguro yung bagsak ng falls doon, ito na, yung tubig niya, and then dire-diretso siya doon sa may karagatan. Ayun, papunta siya ron. Okay, tawid na tayo, no? Dito sa may Agbalala Falls, may daan dito eh. Pero ginagawa pa lang pala yung daan, ano? Ito pa lang yung daan, mga ka-Onyx, no? So, daan siguro to. Paakyat na sa Agbalala Falls, pero eto, ginagawa pa lang. Hindi pa natin siya pwedeng daanan talaga, no? So, ayan, no? Kita nyo, may nakalagay na Agbalala Falls. Wow! Grabe. Tignan natin kung gaano kaganda Agbalala Falls, ano? Wow! Kita nyo ba yan, mga ka-Onyx, no? Yung kasama natin si Raymond, no? Dito siya dumaan. Dito ka dumaan. Saan ka dumaan? Diyan din.
Yan din po yung bato na yan. Nasa baba.
Paakyat dito.
Yun.
Ah, dito rin.
Ah, doon sa ano, sa
Okay, so doon rin siya dumaan, ano? Pero dito, meron pa palang mga daan dito paakyat, papunta doon sa taas. May mga bahayan pa dyan, ay. Meron po pang mga bahayan dyan. May mga tao pa rin dyan. Ah, marami pa rin mga community dyan.
Kaso lang po, ang daan, mahirap.
Medyo mahirap. So may daan pa raw dito, no? Medyo makipot lang.
Meron po yan, dire-diretso po yan.
Dire-diretso. Salamat po. Opo, thank you. Ay, bawal yata rito. So meron silang parang pinaka ano dito, no? Ang tawag dito, tanggapan.
entrance.
Entrance, no? Ang ganda. Silipin natin yung loob niya. Silip lang naman. Wow, ganda, oh. So parang wala pa masyadong nagmamanage dito. Sino ba nagmamanage? Pagka pumasok ka, kailangan lang ng palagbook, no?
Taga saan kayo, sir?
Yan, si kuya yung...
Department of Agriculture.
Tapos dito meron silang mga ano, no, bench tsaka mga tables. So pwedeng magtambay dito, magpicnic, kumain. So relax lang pagka nandito ka. Tapos ito may mga, ito yung kanina nakita natin, ano. So mamaya tignan natin kung saan talaga yung falls nila, no. Hindi natin alam kung dito babanda siya.
O kung saan man. Yung kasama natin nandun pa. Nagla-logbook siya, no. So, actually, yung mga ibang tao rito, mga katutubo, ano, andun lang yung mga paakyat dyan, mga katutubong mangyan sila, no. So, ang ganda rito mga ka-Onyx, no. Kasi kitang-kita natin talaga. Wow, ito. Oh. Tapos may karagatan pa siya. So, hindi pa natin nakikita talaga yung falls niya, no. Yung pinaka-falls niya rito. So, napaka-relax dito. Sobra. Grabe. Sobrang relaxing, no. Kasi dito lang banda, oh, kita nyo. Yan na yung tubig, no, ilog. Medyo malalim siya, bangin siya, no. Yun yung ating mga parking area. So, tapos dire-diretso rin mga tubig doon, pupunta sa dagat. So, ito yung parang pinaka ano nila, no, sign nila, no. Agbalala Falls, Abra de Ilog, Occidental, Mindoro.
Kaya ano, baka sakali. <laughs>
Ayan mga ka-Onyx, no, meron tayong nakilalang isang vlogger din dito, no. Siya ay nandito rin, namasyal lang, at eto, nag-vlog dito sa Agbalala Falls sa Abra de Ilog. Ano ang page nyo, sir?
Ah, Marlon Vlog po.
Yan, si Sir Marlon, ano, ang kanyang page ay Marlon Vlog, no. Bisitahin natin, I'm sure magaganda yung kanyang mga ipinakikita sa kanyang vlog, no.
Ang more content po ay yung mga falls ng Abra de Ilog at mga tinatagong ilog.
Content niya. Yon.
Yung pong mga falls na hindi nararating ng mga ano, taga-Abra.
Yon. So, ibig sabihin, napakaraming falls pala sa Abra de Ilog.
Yun. Napakarami po na hindi lang po talaga kaya puntahan ng tao.
Yon. So, napakahirap pala ng ginagawa ni Sir Marlon, ano?
Yun, talagang binubuwis buhay ko po yan.
So, matindi.
<laughs>
Buwis buhay pala yung ginagawa ng Sir Marlon, ano? Mga natatagong falls at mga falls sa Abra de Ilog lang yan.
Abra de Ilog lang po muna, saka na ako lalabas.
Yon.
Ako po ay by tulang January nag-start, kaya hindi pa po, ako po ay ano, nasa ano na, 4,600.
Yon. So, ilan ang follower ni Sir Marlon? Wow. Kasi nga naman, nagaganda nung kanyang mga ano, no? Mga content, yung mga falls tsaka mga natatagong falls. So, medyo mahirap yung mga ginagawa niya, no? Siguro umaakyat sa mga bundok,
<laughs> Kaunti-kaunti na lang.
napakahirap.
<laughs> Makaka 5K na. <laughs> Yan kasi yung hinahabol ng mga vlogger na unang, yan kasi yung unang baitang 5K followers.
Yon. Okay. Yon, 5K followers. Okay, maraming salamat, Sir Marlon, ano?
<laughs> Sige po. <laughs>
Oh, dito na tayo papunta ng Agbalala Falls. Dito pala yung pinakadaan niya, no? So yun, may nakilala tayong isang vlogger din, ano, si Marlon Vlogs. So mga falls pala, no, dito lang sa Abra de Ilog yung kanyang kino-content, no? Mga natatago, sabi nga nila. So ang ganda rito mga ka-Onyx, oh. Wow. Grabe. Oh, kita nyo naman, ano?
Wow! Sana hindi maubos yung ating ano, no, SD card, no, <laughs> yung ating storage bago tayo makarating doon sa may falls mismo niya, no. Ito yung mga daraanan natin, ano. Grabe. Woo! Kit na tayo mga ka-Onyx, ano. Kasama natin si Kuya, may tour guide tayo. Anong pangalan mo, Kuya? Ha? Yon, si Sir. Sir David. Kuya David. So yung mga nadadaanan natin, ano. So medyo malayo pa ba, Kuya? So malapit na raw, ano. Tignan natin kung gaano kaganda. Ayan mga ka-Onyx, no, para sa mga gustong bumisita rito. So info lang. So napakaganda ng mga daan. May dagat banda roon bago makapasok rito. Sobrang ganda. And garahe, merong parking area. Ang bayad sa 4 wheels, 100. Siguro sa tricycle, sa motor. Magkano ang tricycle motor, kuya? Parking fee?
Ang motor ho ay 40.
30. Pagka tricycle, magkano?
50 ho.
50. Okay. Pag 4 wheels ay 100. Tapos yung entrance fee, mga ka-Onyx, ang bayad dito ay 150, no? Medyo may kataasan pero maganda na rin kasi I think tulong ito, no, sa mga katutubo rito. Katutubo ba kayo, kuya? Yung katutubo, ano? So mga katutubong mangyan ang mga narito, mga ka-Onyx, no? Parang tulong na rin sa kanila yon. Syempre, sila yung mga laborer, katiwala at turista, tour guide na narito. Eto na mga ka-Onyx. So wow! Grabe! Nakita na natin. Ang ganda. Pwede rin maligo rito, no? Wow! Sobra! Napaka-nature niya. Tignan nyo nga naman, ano? Wow! Ito yung mga paligid natin dito, yung taas niya, no? Wow! Whew, sayang. Sana makaligo man lang tayo dito, mga ka-Onyx, no? Ang lalaki ng mga bato niya, oh. Wow! Wow! Oops! Dahan-dahan. Dahan-dahan tayo. Yun. Okay.
Kaya ho mismo kung pa ito, galing pa kasi nakapok. Wala pang sakop ang wawa.
Pero dito pwede maligo.
Oo.
Ba't wala naliligo ngayon?
Kanina ho ay nadaan na ligo yun. Yun ho sila.
Kanina maraming naliligo, pero ngayon wala na. Kita niyo yan, oh? Ang ganda niya. Okay, maligo na tayo. Para hindi masayang yung ating entrance fee. <laughs> Ayan, oh, ang ganda niya mga ka-Onyx, no? Mga batuhan niya. Wow! So simpleng falls lang naman siya, no? Pero natatago, nakatago. So makita nyo, no? Wow!
Whew! Narito tayo ngayon sa Agbalala Falls, Abra de Ilog, Occidental, Mindoro. So nakita nyo naman po, no, kung gaano kaganda ang lugar na ito, no, kung gaano ka-refreshing. Wow, sobrang ganda. Kanina mga ka-Onyx, no, napakarami daw ng naliligong mga turista rito. Pero dahil hapon na, kaya nagsiuwi na sila, no, kaya wala na masyadong mga tao ngayon dito, no. Tayo na lang halos ng ating kasama. Kung titignan ninyo yung paligid natin mga ka-Onyx, no, napakaganda, no, ng mga stone formation. Tignan nyo, no, yung stone formation ng mga bato rito, napakaganda. Ang lalaki niya. Ang ganda ng mga formation at matutuwa kang tignan mga ka-Onyx. Ayan, no. Wow. Kita nyo, no. And then ito, parang mga ano, no, nakakompile siya ng mga bato, no. Ang ganda kung titignan ninyo. Grabe. Lalo na itong isang to, no. Wow. Sobra, no. Tignan nyo, oh. Wow. Oh, Lord Jesus. Yung nature na to, no, gawa yan ng Maykapal, no. At yun, ini-enjoy natin siya ngayon. Narito tayo ngayon sa Agbalala Falls. Whew. Ang sarap maligo, pero hapon na kasi, ano, kailangan pa nating umuwi na, no. Tatawid pa ulit tayo ng napakataas na bundok, no. At medyo mahirap na daan. Kaya kailangan hindi tayo gabihin doon. Kaya kailangan na rin namin umalis kaagad rito. Kahit gusto pa namin i-enjoy ang ganda ng falls na ito. Whew! Ayan mga ka-Onyx, no. Napakaganda talaga ng falls na to, no. Kaya lang hindi tayo pwedeng makaligo, no, kasi sandali lang tayo rito, no. So ito mga nilalakaran natin, no. Ang lalaki mga bato, no. So papunta ron sa kabila, no. Doon. So tatawid tayo rito, no. Wow, yung mga batuhan nila rito, no. Eto. Ah. So medyo napakaganda ng mga formation ng mga bato. Kagaya niya, no. Kita niyo ba yan mga ka-Onyx, no? Ang ganda, di ba? Wow. Eto, oh. Wow. Wow. Ganda, di ba? Eto pa, no. So medyo delikado na rito, no. Pababa, ang lalaki ng mga bato. And then yung tubig niya, dire-diretso doon, no? Yung pinakita ko sa inyo kanina, diretso sa dagat, yung tubig niya. Pero dito may mga daan na rin, ano, pero medyo delikado at madulas. Baka tayo ay madulas, mahirap na, no? Yan. Ito, ano, hanggang dun. At yung mga kasama natin, andun lang sila, no? Nagkukwentuhan lang sila habang nagre-relax, nagpapahinga. And ito yung falls na. Wow, the best. Woo!
Okay. So, mga ka-Onyx, no, huwag niyong kalimutan sa inyong listahan, ano, ngayong summer, no, o sa mga susunod pa mga taon, ang Agbalala Falls, no, mai-enjoy nyo ng sobra, no, ang isa sa mga natatagong falls dito sa Abra de Ilog, Occidental, Mindoro. Kita nyo nga naman talaga mga ka-Onyx, no, yung nature, no, kung paano nabuo itong falls na to, no. Talaga namang hindi sinasadya pero parang natural na natural, no. Tignan nyo yung mga bato niya, no, sa gitna. Tignan nyo mga ka-Onyx, no, parang talagang hinarangan niya yung tubig, no, para maging swimming pool yung doon sa bandang gitna niya. Kung tignan nyo, ayan, di ba? Wow! Meron mga nakaharang na bato, ang lalaki. Ayan, no, mga ka-Onyx, sobrang laki ng mga bato na yan, no. At saka ito, no, hinarangan niya yung tubig, no, para makulob siya, no, at parang swimming pool mismo yung mga nasa gitnang yun, ano, parang swimming pool. Ang sabi ni Kuya, no, yung ating tour guide, ay hanggang lampas tao lang naman, no, siguro mga 7 feet ang taas ng tubig na yan, ng pinakamalalim niya, no? Kaya hindi ganun ka delikadong paliguan. Merong hanggang tuhod, merong hanggang dibdib, at yung pinakamalalim niya ay hanggang 7 feet lamang, ano. So, yan mga ka-Onyx, no? Talagang gustong-gusto na naming maligo. Kanina pang gustong-gusto na talaga naming maligo. Kaya lang, wala kaming ano eh. Wala talaga sa plano namin na maligo, no? Dumaan lang kami sandali rito. Pero, maybe next time, no, pag sinadya natin, talagang sasadyain na natin na para magstay ng ilang mga oras para makaligo talaga dito sa anong falls? Agbalala Falls na ito, no? Isa raw ito sa mga sikat na falls dito sa Abra de Ilog. Pero ayon kay Kuya, no, yung katutubong mangyan, talagang marami raw talaga rito mga falls sa Abra de Ilog. Pero ang Abra de Ilog, kung maalala nyo, kaya tinawag siya na Abra de Ilog kasi napakarami rin talagang ilog dito, no? Kaya mula doon sa Puerto Galera papunta rito, apat na ilog mahigit agad yung tinawiran natin. At siguro yung ibang mga ilog dito, nanggaling yan sa mga falls dahil sobrang daming falls dito, no, sa Abra de Ilog. Kaya ganun kadaming tubig dito at ganun din kadami ang mga ilog dito.
Mga kaibigan, huwag niyong kalimutan na Agbalala Falls dito sa Abra de Ilog at pwede kayo maligo din eh, at maganda ang ating falls dito.
Okay.
Salamat.
Yan mga ka-Onyx, no? Yung ating tour guide, ang pangalan ay
Si David
Yan, si David Suleta, no? So nag-iimbita siya na huwag natin kalimutan bisitahin, no, itong Agbalala Falls dito sa Abra de Ilog. Kung kayo ay merong time, no, bisitahin nyo to mga ka-Onyx para matulungan din natin ang mga katutubong mangyan kagaya niya. Okay? Sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa videong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli mga ka-Onyx. So yan mga ka-Onyx, no, pabalik na kami dun sa aming pinanggalingan, doon sa front desk nila. So ito yung mga madadaanan naman natin pabalik. Papunta doon ng front desk nila, no. So ito yung madadaanan natin. Yan. Ang laking bato rin ito mga ka-Onyx, to. Sobrang laki. Ayun yung kasama natin si Raymond, natanaw pa natin, no. So yan, ito yung madadaanan natin, no. Puro mga batuhan. Yan. Medyo ang gaganda ng mga formation ng mga bato rito kung titignan ninyo. Ayan, no. Yun, no. Wow. Yan, medyo mataas, matarik at marami mga batuhan siya. Pero napakaganda, relaxing, napaka-nature, adventure talaga hinahanap ninyo. Isa ito sa pwede ninyong puntahan dito, no, mga ka-Onyx, no. So, yung kasama natin si Kuya David, siya yung isa sa mga tour guide rito, no, na magsasama sa atin para ikutin, no, libutin itong Agbalala Falls dito sa Abra de Ilog. Yan, ito yung mga madadaanan natin mga ka-Onyx, no. Woo! Mga natural na mga bato, ang lalaki mga bato, grabe. Oh, Lord Jesus, yan, oh. Oh, kita nyo yan, ano? Yan. Ito yung mga madadaanan natin talaga, no. Medyo delikado, pero sabi ko nga, no, adventure, no. Yan, okay. Woo, yun. So, malapit na tayo sa ating front desk, no, ng Agbalala Falls. Yan. Sobrang lalaki ng mga bato, mga ka-Onyx. Grabe. Ayan, oh. Kita nyo yan, ano? Eto pa. So, malapit na tayo, no? Wow! Eto, andito na tayo. Wow! So, okay. So, yung tubig doon sa falls, ano, dire-diretso na siya rito kung makikita natin. Ayan, ano. Yan, dire-diretso na siya dyan. At papunta na siya doon mismo sa karagatan, ano. Ito yung mga madaraanan natin dito, no. Medyo delikado, pero ma-enjoy natin. So yan, ito sila yung mga katutubong mangyan dito, no. Sila yung mga nagmamanage, sila yung laborer dito. Yung mga nakikita natin mga yan, ano, sila. Yan. Mga kasamahan ni Kuya David yan. Yan sila po. Magandang hapon po. Yun, kita na natin, ano, yun na yung karagatan. Wow! Grabe. Ang ganda, di ba? Napaka-relaxing. Pagkakita natin sa falls na napakaganda, napaka-relaxing. Konting punta lang rito, karagatan na. Kitang-kita natin. Ang sarap ng hangin. Grabe.
Talagang mag-i-enjoy tayo rito mga ka-Onyx, no?